Video.
Ay, palong ha.
Okay,
Ay, apil ka na ako. Ay, klaro. Oo, kamo kuyog, boss. Guys, enjoy kami dire. Karon pa mi niabot dire sa Ginatilan, Cebu, sa Inambakan Falls. Og mo ni ang among tour guide oh. Ako interview ng among tour guide.
Hello.
Okay, taga-asa ka, sir?
Taga Ginatilan, Inambakan.
Ginatilan, Inambakan. Dayon,
Ako ang tour guide dire.
Ikaw ang tour guide dire, pila na ka tuig nga tour guide dire?
1 year na kapin.
1 year na. Unsay ngalan mo, sir?
Ako din, Pedro.
Pedro Torno.
Torno. Accredited DOT tour guide.
Okay, accredited DOT tour guide sa mga baluroy. Dayon, unsay imong contact number kung naay mo ari dire nga mga bisita?
Message lang mo na ako sa Facebook, Pedro Kila Torno.
Okay, dayon contact number.
Contact number 0968 7078137.
Okay, Baluroy, mao ni siya taga Ginatilan. Amo mga kalugar dire sa Inambakan Falls. So, ang among manager, tuwa among manager oh. <laughs> Ato iso mo tong manager. Guys, oh, mo ni among manager, guys. <laughs> Woo! Grabe. <laughs> So mo ni siya dire mga baluroy, alam nyo, nung araw, diyan ako nakatira sa bundok, sa Kambagte, Barangay Kambagte. So, yung daan dyan, pakita mo yung daan dyan. Yeah, may daanan dyan sa mga ano, sa gilid ng Inambakan Falls, merong daan dyan. Tapos, noong araw, hindi kami makaligo dito kasi ang kasabihan ng mga matatanda, meron daw ano, nangihila o nakakatakot na mga nilalang, pero sa awa ng Panginoon, okay naman. Isa siyang satisfy na tourist spot dito sa Ginatilan, Inambakan Falls, Ginatilan, Cebu. So maraming maraming salamat sa mga gustong pumunta dito. Punta lang kayo dito sa Ginatilan at hanapin nyo ang aming gwapo o handsome na tourist guide, Pedro Pedro Torno.
Pedro Torno.
So okay, maraming salamat. Goodbye mga baluroy.